Oh. Halika rito, oh. Tik, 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 tik. Oh. Oh. Uy! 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 Napagagawan pa! Halika, ha? Pantinola ka na ba? Oo, oh, hindi pa. May 2 kilo ka na eh. Oh. Di ba may 2 kilo ka na? Anong wala pa? Meron na eh, oh. Ah. Anong wala pa? Di ba may 2 kilo na? Oh, wala pa. Kung wala pa raw siya, hindi pa daw siya pwedeng ilutong tinola. At ang 2 kilo ka na eh. Ah. Oh. Oh, ang takaw naman ah. Oh, tignan mo ah, oh. Ikaw pinakamatakaw eh. Ah. Oh, di ba? May pan 2 kilo ka na. Ano wala pa? Masarap pa sa tinola ate, ano? Ah, sa tinola. Anong wala? Tinola. O adobo. Adobo na lang, ano? Ah, adobo na lang. Ah, adobo na lang. Anong kuk? Ah. Nanunuka pa, galit pa, oh. Oh. Aray ko. Ano muna? Ano itong banda na ito? Lumakad. Yan. Kumain ka na kumain. Para pagka niluto ka na ganyan ng tinola, maray-ray karne mo. No? Hoy. Maray-ray karne mo, no? Oh. Ano? Oh, tingnan mo, pinakatay maawa sa lahat. Ha? Pinakatay maawa sa lahat. Ha? Ano? Oh, naiinggit naman si nanay. Off na.